Milyong-milyong fans ng kathniel ay napakalungkot at maiiyak na lang sa statement ni Kathryn Bernardo. Dahil lahat ng kumalat na issue ay totoo lahat. May isang fans na nag-comment, sabi ay, "As a fan, 11 years is not joke, especially we all made a deep bond with the two of them. While it hurts, yes, but we have to respect their decision and stop making stories about their breakup." Dahil last year ay nahulaan din sila na meron silang darating na problema. Ito na kaya ang problema ang dumating sa kanila at umabot sa breakup? At hiling ng mga netizen na kahit break na sila, sana ay manatili pa rin silang magkaibigan. Ngunit naghihinayang din sila dahil 11 years nilang pinaglaban ang kanilang relationship. Nakakalungkot lang dahil humantong sila sa ganitong sitwasyon. At alam naman natin na si Kathryn ay loyal na loyal kay Daniel.